Hello, good morning. Day 2 ng tamad. Ayan. So, gagawa tayo ng tamad serye. Ito, point of view, nakahiga na naman sa maliit na kwarto. Nag-iisip ako nga eh. Ano ba ang maganda? Gusto ko kasi yung makita yung progress. Alam mo yun? Yung kung papalarin kumita. Ano yung unang-una kong gagawin? Siyempre, tulungan ko muna yung sarili ko. Tamad ako eh. Di ba nga? Babayaran ko lahat ng utang ko. Pagtapos nun, pag sinuwerte pa uli, nadamay ko na rin yung mga nasa paligid ko. Di ba? Sa mga pangangailangan. And, ayan, kung papalarin pa sa tulong ninyo, baka hindi na ito yung makikita nyong view. Konti-konti. Kada video, kung ano yung na-achieve natin, yun yung magiging view natin. Kunyari, una kong balak bilhin. Kunyari, magkapera ng kaunti. Kahit isang simpleng bagay lang na una-una ko mabibili na magagamit dito sa serye natin. Paano yumaman ng tamad. <laughs> Ang weird, no? Tamad. Pero yumaman, may malay. Actually, hindi naman literal na tamad. Meron naman akong trabaho talaga. Kaso, tulad ng karamihan, hindi pinalad, hindi pa pinapalad. Kumbaga, hindi sapat yung kinikita. Subukan natin dito kung swertihin. Ma-achieve natin yung mga balak natin, plans natin, pangarap na ang hirap abutin bilang isang simpleng empleyado. Una-una siguro mabili ko magagamit natin dito sa pag gagawa natin ng video. Oh, no edit nga to eh. Kahit edit di ako marunong. <laughs> So, mag-aaral din tayo pa konti-konti. So, kailangan ko ng suporta ninyo. And then, napakita ko yung mga bagay na pwede natin mabili, mga kailangan, mapundar, kung talagang suswertihin. And syempre, tutulong tayo.
Poverty porn? Hindi ko masabi. Pwede. Pwede. Pwede sabihin poverty porn yung nasa isip ko. Pero ginagawa ko to. Gagawin ko to para tulungan sarili ko, nasa mga tao sa paligid ko. And kayo na rin. Random. Sabihin na yung poverty porn, pero kung ang purpose ko naman talaga is makatulong din sa iba, why not, di ba? Kahit ano pa ang sabihin nila, mahalaga is alam ko sarili ko, makatulong. Sarap kaya nun. Eh, kaso hindi ko kaya eh. Hindi ko pa kaya. So, pamamagitan nito, serye natin, sana magawa natin. Okay? So, yun. Comment, comment na lang din kayo kung ano kung pwedeng gawin ko ba para mag-gain tayo dito. Kasi di ko alam eh. Paano ba? Paano ba mag-monetize? Ads? Paano ba? Ilang minutes ba yung video dapat? O ano pa gusto yung topic pag-usapan? Ng ito pa lang yung buhay nyo sa ngayon. Makikita yung improvement gamit tong kisaming to. <laughs> So, yun. Abang-abang lang guys. 5 minutes muna tayo. And, ayun, wala kasing script o kahit ano man to. Walang edit o ano man. Kung ano lang to nasa isip ko, sinasabi ko. Okay? Siguro sa mga susunod, kung may magko-comment, magkakaroon na tayo ng topic mapag-uusapan. Okay? So, ayun lang. Salamat.